Yan, may dumating nga palang parcel, kaya atin ang buksan. Sabi kasi ni seller, kapag may damage daw, tapos hindi mo vinideohan, hindi marireturn yung item. Ayan, vinidyohan ko muna.
In fairness, maganda ang packaging. Oops! Wait! Wait! There's more!
Mas excited pa yata itong si Pepper kaysa sa akin dito sa parcel eh. Ayan oh, nakikialam pa. <laughs>
Oh! Wow! Oops! Okay.
No? Magaling. Ayan oh, balot na balot talaga yung ating parcel. Kaya alam mo na safe na safe.
Oops.
Ayan, pinifigure out ko pa kung paano ba ito. Ayun, buhatin lang pala yan. Ay, medyo hindi kasi kita dito sa ano, no. Dapat pala in-adjust ko. Ayan, bubuhatin lang yan. Tapos, ayan, ganyan.
Oh.
Ay, hindi nyo kita?
Ah, okay. Ganun pala talaga siya.
Wait. Ayan.
Lahat pala may ganun. Wag!
Talaga naman si Pepper. Excited na excited na dito sa ilaw.
Adjust.
Ayan, oh.
Uy, alis ka dyan.
Oops, oops, wag, Pepper! <laughs> Nag-i-enjoy talaga tong pusang to sa mga ganito eh.
Ganun pala siya talaga.
Ayan, ipakabit na natin.
Let's see, let's see.
Kayang i-adjust yan.
Yay!
Yun.
Wow! Finally, it has happened.
Aba!
Diba?
Maganda pala yun.
Tricolor yan eh.
Tricolor.
Diba?
Oh, anong masasabi nyo? Di ba maganda? O, click nyo na yung yellow basket.